Ito na nga pala yung mga napalitang kong pyesa para dito sa binubuo kong Yamaha Sniper 135 na Classic. Day 6 na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Project Snaypee, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin natatapos. Kumpara kasi sa mga scooter na natapos ko noon, kakaiba tong isang to. Dahil bukod sa may presyo yung pyesa, mahirap din hanapin yung mga parts niya. Kaya ngayong araw nga magsisimula akong magsalpak ng pyesa dito sa susian sa upuan. At anti-theft key nga pala to ikakabit natin para doble seguridad lalo pag nakapark tayo sa labas. At medyo nahirapan nga pala ako sa pagkakabit ng lock dito sa upuan. Yung dati kasing mga bracket nito nawala na kaya walang kakapitan yung cable. Buti na nga lang may naitatabi pang stock si Boss Gibson, yung binilihan ko ng pyesa ng sniper ko. Kaya nung naikabit ko na yung lock, hinigpitan ko na rin tong rear fender para mamaya dire-diretso na tayo. At sakto nga habang nagagawa ko ngayon, dumating na rin yung delivery nitong monoshock. Kung napanood nyo kasi yung huling video natin, bali stock monoshock lang yung kinabit ko, hindi pa kasi ito dumadating, buti na lang dumating na rin ngayon. Kaya hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik, babaklasin ko na ulit tong stock, ito na ikakabit natin. Bali para mabaklas nga pala to, tatanggalin ko lang yung dalawang tornilyo dito sa may taas tsaka dito sa may bandang ilalim. At may mga nagtatanong nga pala sa akin kung ibebenta ko to si Project Snaypee after ko mabuo. Pasensya na po, for keeps talaga ang plano ko rito. Halos 9 na taon na kasi noong huling beses na nagkaroon ako ng decambi ng motor, kaya ngayon medyo namimiss ko ulit gumamit ng ganito. At mabalik muna ulit tayo dito sa mga sinasalpak ko. Naisalpak na nga natin tong bagong dating natin na monoshock. At hinihigpitan ko na nga pala ngayon yung dalawang tornilyohan dito sa may taas tsaka dito sa baba. Bumili nga rin pala ako ng bagong harness. Bali wala pang problema tong luma pero hindi na natin naantay magka-problema. Total mahaba na rin naman serbisyong naibigay niya dahil 2006 model pa to, sulit na sulit na. Kaya ikinabit ko na rin to, sinisimulan ko nga pala ikabit tong mga sakit. At hindi pa nga natatapos to si Project Snaypee, nag-iisip na ulit ako kung ano yung susunod nating project. Marami kasi nag-comment dun sa huli kong post kung ano yung susunod kong project bike. Ang gusto ng karamihan, two-stroke. Ang problema ko lang, wala pang nag-o-offer sa akin. Gusto ko kasi napabayaan na, ayoko ng pogi na. Dahil wala tayong makikitang before and after kung pogi na yung kukunin natin at medyo wala ring thrill. At hanggang maaari sana sa followers ko lang din ako nakuha para sigurado tayong walang sabit. Mamaya na uli ako magkukwento, balik muna tayo dito sa ina-assemble natin. Bale, ignition coil nga pala yung kinakabit ko ngayon. At kagaya na ibang motor, meron lang tong dalawang tornilyuhan dito sa magkabila ang gilid. Yan lang yung hihigpitan natin. At ito na nga pala, isa sa nagpahirap ng paggagawa ko ngayong araw. Nagpalit kasi ako ng bagong radiator, yung luma kasi butas na, pati yung pan sira na rin. At pati nga pala yung mga hose ng radiator, papalitan ko na rin. Yung mga lumang stock kasi naglutungan na. Bale, kinuha ko nga pala yung mga goma doon sa lumang radiator. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito, pero ito yung ikakabit ko dito sa bago. At dito nga ako medyo nagising dahil yung bagong hose na isasalpak ko medyo maganit pa kaya mahirap ipasok. Kaya kailangan natin to gamitan ng 100% para maipasok natin lahat sa butas. At after nga pala natin maipasok, lalagyan nga pala natin to ng clamp, iwas tanggal ng hose. Buti na lang may kasama ng clamp tong nabili natin na Samco hose. Medyo mahirap kasi maghanap ng ganitong kalaki. Bali, kumuha lang ako na screw para maigpitan natin tong clamp. Sa mga magtatanong nga pala bakit ito yung ginamit ko, Ko na kasi to dahil hindi to basta-basta lumulutong tsaka solid yung loob.
Sigurado.
Siguradong pang matagalan, hindi pansamantagal. Ilan talaga ang problema, medyo magkakamasel ka sa mukha bago mo siya maikabit sa sobrang tigas. Kaya lahat ng naitatago kong pwersa, nilabas ko na rito. Total pahapon na rin naman, patapos na rin ako. Hindi kasi uobra yung pabebeng pwersa, dapat talaga ibigay mo ng todo para maikabit. Sulit din talaga tong sniper, biruin yon, 2006 model pa pero naka-liquid cooled na siya. Noong mga panahon na kasi na yon, parang ito lang ata yung alam ko na 135cc pero naka-liquid cooled. Bukod sa Yamaha X1R na halos kaparehas din ito ng makina. Kaya kahit magbabara ng biyahe, hindi ka mangangamba na mag-overheat yung makina dahil naka-liquid cooled ka. Huwag lang maglilin yung makina, sigurado kakamot ka pa rin. At hinigpitan ko na nga pala yung lock nitong radiator, baka kasi gumalaw mamaya pag sinalpa ko na yung huling hose. At itong lagay naman ng coolant, yung sunod na ikakabit natin, medyo nagkaroon lang ako dito ng problema. Yung hose kasi na galing dito sa reserve, papunta dito sa head, medyo maliit na, hindi na papasok sa bagong radiator. Dahil sa nagpalit nga tayo ng mas malaking radiator, pati yung mga salpakan nito ng hose medyo malalaki na rin. Kaya kailangan bumili ng bagong hose yung sasakto dito sa radiator bago tayo maglalagay ng coolant. At ito na nga pala yung pinakahuling hose na ilalagay natin. Dito medyo natagalan ako, sobrang kunat kasi ipasok sa loob. Pero dahil pang matagalang hose naman to, laban na to. At maiba muna pala tayo, marami pa rin pala sa akin nagtatanong kung nasa magkano na rin nagastos ko. Sa ngayon hindi pa tapos. May maiilang pyesa pa rin kasi akong ino-order ngayon, kagaya ng mga spacer, puro kalawang na kasi yung luma nito. Pero sa huling episode natin ng pagbubuo dito kay Project Snaypee, sasabihin natin kung magkano lahat ng total na gastos dito. Para kung sakaling gusto nyo magbuo ng ganitong motor, may idea kayo kung magkano magagastos. Pero syempre, didepende pa rin yan kung anong pyesa yung ilalagay nyo, tsaka kung gaano kamahal yung mga bibilihin yung parts. Dito kasi kay Project Snaypee, halos all stock lang to kung ikukumpara mo doon talaga sa mga bumubuo ng mga ganito. At balik ulit tayo dito sa binubuo natin. Bali sinalpa ko na nga pala yung karayom ng carb. Nang naipasok ko na, saka ako higpitan yung dalawang tornilyo dito sa magkabilaang gilid. Bagong linis na nga pala yung carb nito, as is na to, kaya hindi ko na binaklas ulit. At sunod ko nga pala ikakabit ay yung mga cable naman. Bali itong choke muna yung inuna ko. Tapos itong booster naman yung sinunod ko. Meron lang yan dalawang nut na ihigpitan mo, yan yung magsisilbing lock nito. Tapos pinasok ko lang yung cable dun sa bilog, tapos tinesting natin kung working ba. At kakabitan pala natin ng airbox to. Ayoko kasi ng tunog ng open carb, lalo kung naka-stock makina lang. Dahil ihigop lang na maruming hangin yan, mahirap yon, diretso kasi sa makina. At kapag medyo napabayaan sa maintenance, sigurado kakamot tayong ulo, kaya nilagyan ko na rin na air filter. At syempre nung naikabit ko na nga lahat, isasalpak na rin natin yan, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. At plano ko pa sana ikabit tong headlight, ang problema ko medyo kapos na sa oras, medyo padilim na kasi. Kaya hindi na natin maikakabit, pero gusto ko kasi ipakita sa inyo, kaya inassemble ko na pati yung headlight lens. At binigyan nga pala ako ng free visor nung binilihan ko ng kaha. Shoutout Boss Gibson, salamat sa pa-freebies. Kung naghahanap kayo ng pyesa ng sniper, pwede nyo i-message si Boss Gibson Madrigal. So ayun na, after ng maghapon na paggagawa natin, kung napapansin nyo, ito na nga pala yung mga pyesa ang naisalpak natin.
So itong radiator, medyo natagalan lang tayo dito kasi yung ibang hose na nabili natin medyo masikip na. Hindi na siya magkasya dito sa bagong radiator natin kasi mas malaki ang size nito compare dun sa stock. Tapos nilagay na rin pala natin tong airbox na meron tong kasamang air filter sa loob. Tapos sakto habang nagagawa nga tayo kanina, dumating na rin yung order natin na monoshock. Parang cyan yung kulay niyan, pati yung taillight, rear fender, tsaka yung susian na ikabit natin. So pansamantala, dahil medyo hinapon na rin tayo, dito muna nagtatapos yung video natin. Pero bukas marami pa tayong mga piyesang ikakabit. Kaya kita kits, stay tuned, ride safe, alright.